Sila ng niyog. Yan o. Daming niyog kasi nakakalat lang dito. Yan. Yan o. Gusto-gusto nila kainin o. Yan o. Oh. Okay. Ano? Oh. Yan, ito pa. Daming laglag kasi ng niyog oh. Kahit saan ka lang magpunta, meron yan. So, itong niyog kasi ano lang to, organic din to. Yan, teka, ako muna mag-inom. Ito ang pinakasarap na parte ng niyog, oh. Ayan, Karanso. Oh, tingnan mo. Yan. Ito ako ang kakain. Sarap nito, oh. Wala kasi mabilang tinapay rito. Kaya tiyaga na lang ako dito. Ako! Yan. Ganyan ko sila kamahal. O, yan, yan. Matyaga kayo. Nako. Oh. Oh, niyog pa. Pa, dami niyog eh. Nako, itong isa. Ito may tubo, masarap ito. May bukag kasi. Yan, oh. Hindi ko na sila pinapakain ng ano, pagkain ito lang. Biyakan ko lang sila rito. Yan, oh.
Tumawan it bilet.
Oh! Ba? Ito malaki ang ano niya, oh. Bukag. Subukan ko, matamis. Ba? Lugi kasi ako, sila lang kakain. Oh. Teka, teka. No. Dapat ako kakain din. Oh, yan. Ito pa. Pasawaan ko sila ng niyog.
Nako. Lumapit na ng husto. Ito, ito, ito. Naku, mataga kayo. Dapat may palakol eh. Yun! Ito, masarap ang ano niya, oh, bukag. Yan. Ito sa kanila. Akin naman to. Teka. Yun. Oh. Sawa kayo dyan. Sana maliliit. Dito. Okay na. Walang sawa sa pagkain ng ano. Ayan. Oh, napagod ako ah. Yan. Ako naman kakain ngayon. Itong bukag. Yan oh. Pinawisan ako ah. Oh. Ito matamis to, oh. Yan, tong baboy ko naka free range lang to. Yan. Para makatipid ako. Yan, binibiyak ko na sila ng niyog. Ito, masarap pakainin talaga. Matamis. Yan, thank you for watching, mga karanso. Busog na ang mga baboy ko. Yan oh. Nabusog na rin ako. Pare-pareho kaming nabusog oh. Yan, thank you. Ganyan lang ang pag-alaga ng mga native na baboy na may lahing baboy ramo. Napakasimple lang. Yan. Pag ano to, dadami na sila, tirong dadami. Paramihin ko sila dito. Yan, thank you. Yan, thank you.